Mga kababayan, kung mahilig kayo tumaya ng lotto, andito ko sa Japan, malay nyo, andito yung swerte nyo. Ha? Ibahagi nyo na lang kung pagpalain tayo pare-parehas, ha? Ito mga numero. Ayan. Ito mga numero. Hindi ito yung number namin lahat, ah. Yun, oh. Ito mga Japanese numbers. Okay. Bahala na kayo dyan, mamili. Ha? Ayan na. Okay. Kung mahilig kayong tumaya ng lotto, ayan. Okay. O, bakit sila gumaganon? Ah, okay. Yan pala yung kanilang ano. Eh? Okay. Ayun. Sa loob, dapat mag-bow ka pag nandun ka sa loob. Para at least pagpalain ka naman tayo. Ayan.